Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan na ngang kasama ni Miss Reychelle si Kuya Roel sa kanilang nakakapanabik na J S Prom. Kitang-kita naman ang saya sa dalaga pati na rin kay Kuya Roel sapagkat magkasama sila noong gabing iyon. Nag-usap naman ang dalawa habang naghihintay at sinabi naman ni Miss Reychelle, "Grabe no, buti napayagan pala kayong pumasok dito. Kung wala, wala akong kausap ngayon at wala din akong kasama." Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Grabe nga eh, nakakahiya." Sabi naman ni Miss Reychelle, "Okay lang yan. Pogi mo naman eh." Kaya naman kinilig si Kuya Roel sapagkat sinasabihan na siya ni Miss Reychelle ng pogi. Sabi naman ni Kuya Roel, "Okay lang ba? Okay lang ba yung suot ko, yung ayos ko?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo naman." Sa kaya sabi naman ni Kuya Roel, "Sayang wala kasi ako sa practice eh, kaya baka pinagtitinginan nila ako." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Okay lang yan, at least pogi." Kaya naman natawa si Kuya Roel sapagkat kahit walang koneksyon sa kanilang usapan ay pilit na sinasabi sa kanya palagi ni Miss Reychelle na siya ay pogi. Kaya naman na-appreciate ito ni Kuya Roel. Grabe at patagal talaga ng patagal ay wala nang ilang sa isa't isa si Miss Reychelle and Kuya Roel. Lalo na din natin nakikita ang kaswitan ng dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa kabilang banda naman ay nandun din si Ryan. At sabi naman ni Ryan kay Kalingap Rab, alam mo po Kalingap Rab, parang, parang bagay talaga kami ni Reychelle. Kaya naman natawa si Kalingap Rab. Dagdag pa ng dalaga, pero alam mo Kalingap Rab, talagang sobrang masaya ako kasi nakausap ko si Reychelle kanina. Grabe. Kinilig naman si Ryan. Kitang-kita na hindi pa rin siya sumusuko upang makamit ang dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita din talaga ang kaswitan ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel sa J S Prom na iyon. Grabe at walang tigil ang pag-uusap ng dalawa. Kinikilig din si Miss Reychelle at kitang-kita na ganun din si Kuya Roel. Tinanong naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle at sinabing, Ga, ano bang susunod na gagawin dito? Sabi naman ni Miss Reychelle, sasayaw. Sabi naman ni Kuya Roel, aalis na lang siguro ako dito, sasayaw na pala eh. Kaya naman sabi ni Miss Reychelle, okay lang yan. Okay lang yan, dito ka lang kasi wala na akong kakwentuhan eh. Sabi naman ni Kuya Roel, grabe ga, nakakahiya nga eh kasi parang lahat sila nakatingin sa akin. Kaya naman sabi ni Miss Reychelle, syempre, sino bang hindi titingin eh ang pogi-pogi mo? Kaya naman kinilig si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang hindi na naalis ang mga matatamis na ngiti ni Miss Reychelle sa kanyang labi noong gabing iyon. Napakasaya talaga ni Miss Reychelle and Kuya Roel tuwing sila ay magkasama. Hindi mo na din makikita ang pagkailang sa isa't isa sapagkat napakakomportable na nila sa isa't isa.
Pagtapos naman nito ay nag-decide muna sila na umalis sa kanilang pwesto sapagkat nais ni Kuya Roel na kumain muna sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong naman si Kuya Roel kung para saan ang number na hawak ni Miss Reychelle. Nag-explain naman si Miss Reychelle kay Kuya Roel at sinabing ito ay para sa magiging Queen of the Night sapagkat isa daw siya sa kumandidato upang mapili bilang Queen of the Night. Sabi naman ni Kuya Roel, "Uy, congrats!" Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Anong congrats eh, wala pa nga eh." Sabi naman ni Kuya Roel, "Syempre advance. Eh kahit di ka naman manalo dyan, para sa akin, ikaw yung Queen of the Night ko." Kaya naman kinilig si Miss Reychelle. Pagkatapos ay bumalik na rin sila muli sa kanilang pwesto.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido.
Grabe ka. Nakakahiya.
Okay lang yan. Pogi ka naman.
Pogi. Wala ako sa practice baga.
Okay lang yan. Pogi ka naman.
Anong connection doon? <laughs>
At least pogi.
Pero okay naman.
Ha?
Okay naman.
Oo.
Masaya ka? Ako yung kasama mo?
Oo naman.
<laughs> Ay, ga, anong susunod na gagawin dito?
Magsasayaw.
Magsasayaw? Maalis na siguro ako.
Mamaya, dito ka muna. Wala akong kakwentuhan.
Nakakahiya. <laughs>
Okay lang yan.
Yung mga mata nila sa akin pa, <laughs> sa akin nakatingin.
Bakit?
Nag-iisip siguro sila na sino to?
Hindi, ang pogi mo kasi.
Ah, nakausap mo. Ano naman pinag-usapan nyo?
Pinapatawa ko lang.
Ha?
Gino-joke ko lang, pinapatawa ko lang.
Pinapatawa mo?
Ah, Kuya Rob, parang bagay kami ni Reychelle.
Ano?
Parang bagay kami dalawa.
<laughs> Parang bagay kayo, grabe. Ah, basta good luck sa'yo ha. Enjoy mo lang, enjoy mo lang yung kabataan mo. Saka palagi kang magdadasal. Ha?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at napaka-sweet na update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle nung sila ay nasa J S Prom. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!